Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Ikaw ba ay may katanungan tungkol sa mga programa at serbisyo ng D S W D? I-Ask Angel mo na yan. Narito naman ang iba pang mga detalye tungkol sa proseso ng pag-apply para sa Solo Parent Identification Card o S P I C at kung paano makakakuha ng benepisyo bilang isang solo parent. Ang Expanded Solo Parent Welfare Act ay naglalayong bigyan ng komprehensibong benepisyo at pribilehiyo ang mga solo parents sa bansa. Ang batas na ito ay nilikha upang amyendahan ang ilang probisyon ng R A Number eight nine seven two o mas kilala bilang Solo Parent Welfare Act of two thousand. Matapos mailathala noong October sixteen, twenty twenty-two sa Official Gazette ang Revised Implementing Rules and Regulation para sa Republic Act R A Number one one eight six one o ang Expanded Solo Parent Welfare Act. Ganap na itong naipatupad bilang batas noong November one, twenty twenty-two. Paano makukuha ang mga benepisyo ng mga solo parent? Kung ikaw ay rehistradong solo parent na kwalipikadong makakuha ng mga benepisyo ay maaaring mag-apply sa pamamagitan ng pagpunta sa ahensya na nagbibigay ng benepisyo at ipakita ang inyong Solo Parent Identification Card o S P I C. Sumailalim sa mga nakatakdang proseso na itinalaga ng ahensya para sa mga nais na benepisyo. Isumite ang mga hinihinging dokumento base sa patakaran ng ahensya. Ang pagbibigay ng mga benepisyo para sa mga solo parent ay kinakailangang naaayon sa mga polisiya at iba pang alituntunin ng ahensya. Paano naman mag-apply para sa Solo Parent Identification Card? Kung nais mong makakuha ng Solo Parent Identification Card, narito naman ang proseso. Bisitahin ang Local Social Welfare and Development Office o L S W D O sa inyong lugar. Punan ang application form para sa S P I C, sumailalim sa kinakailangang proseso ng pagsusuri ng social worker. Dumalo sa Solo Parent Orientation Seminar. Matapos suriin ng social worker ang inyong kwalifikasyon bilang solo parent, ang mga kwalipikadong solo parent ay mabibigyan ng S P I C at o booklet sa loob ng pitong araw mula sa pagtanggap ng kompletong mga dokumento. Samantala, kasulatan ng hindi pagkwalipika para sa mga hindi kwalipikadong maging solo parent. Sa mga sitwasyon na hindi sang-ayon ang aplikante sa resulta ng pagsusuri ng social worker, ang Municipal, City, Provincial Social Welfare Development Office, kung kinakailangan, ang siyang magdidesisyon sa kwalifikasyon ng aplikante bilang maging isang solo parent. Ang mga dokumento at impormasyon na ibinibigay ng aplikante bilang maging isang solo parent ay susuriin ng social worker mula sa Solo Parent Office o Division o L S W D O. Ito ay susuriin upang matukoy ang mga kinakailangang programa at maaaring ibigay na suporta o tulong sa aplikante.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!